Hi guys! So Jickson Dela Cruz pala to and welcome to my vlog. So magluluto tayo ngayon ng pinakbet guys. So ginisa ko na pala yung sibuyas, bawang, luya at yung uh, bunga ng bunga ng malunggay at yung kamote kasi medyo matigas yan. Ito nga pala guys yung bulaklak ng uh, kalabasa at saka talong, ampalaya, ayan. Ayan. Yung talong dyan guys is bilog yan. So hindi siya pahaba. So masarap yan. So ayun nga pala guys. So inuna ko palang igisa yung uh, bunga ng bunga ng malunggay at kamote kasi medyo matigas, at hinulog ko na nga rin yung uh, yung ampalaya at yan guys yung talong hinulog ko na rin, at syempre hinulog ko na rin ulit yung ano yung dahon ng kalabasa, at hindi ko na pa hindi ko pala napakita sa inyo na hinulog ko na rin yung uh, dalawang bangus. So ayan, nilagay ko na rin yung bunga ng patula guys kasi medyo masarap din yan pag sinama. At yan, babalot pala ako ng bunga namin ng ano, mangga. So sobrang sarap niyan guys. Uh, maasim to guys pero uh, nung tinikman ko hindi na siya maasim. So medyo matamis-tamis na siya. And so slice natin siya at ilalagay, ulamin din natin yan guys mamaya. So sobrang sarap niyan guys, lalo pag lalagyan mo ng bagoong. Ayan. So slice lang natin siya para uh, madaming makakain. <laughs> Ayan, so ayan pala guys yung kakainin namin ngayon at uh, bumisita pala yung mga pinsan namin galing Manila. So ayan, kakauwi ko lang din kagabi at na-traffic ako. So ayan pala yung mga pinsan ko guys, at yan, dito ko nilabas ko yung lamesa para dito kami kakain. So ayun pala guys, kakain na ako. So ayan pala yung niluto ko guys. So inihaw na uh, inihaw na bangus pala yan guys. Tapos yan, sarap na sarap ako sa gulay. Kasi bihira to sa Manila kaya sobrang sarap. Sarap din ng luto ko. Ayan. Simple lang guys pero sarap. Ang dami ko nakain dyan. Ganito kami sa probinsya guys, puro gulay. Uh, yan, uh, bunga ng malunggay namin yan. Tapos uh, bunga ng talong. Tapos yan, nag-ihaw lang kami ng bangos. Yan, makakakain ka na. Ulam na rin namin yan mamayang gabi. Baka kayo sabihin nyo ang dami kong kanin, pero ganyan talaga ako kumain. Uh, ngayon lang ako kakain ng madami kasi uh, syempre masarap yung ulam. So yan, uh, sarap na sarap ako dyan. At lalo yung sa malunggay. Paborito ko kasi yung bunga ng malunggay. Fresh kasi, tapos medyo matamis-tamis. Tapos yung bangus, ang sarap, grabe. Tapos yun, Mm, simple lang yung buhay dito sa probinsya guys kasi uh, lalabas ka sa bakuran mo, may makikita kang dahon ng malunggay, uh, bunga ng malunggay. So ayan, tapos ihaw ka lang ng ano, gulay mo lang, igigisa mo lang, ayan. Yung talbos ng uh, bulaklak ng kalabasa, ka, uh, bulaklak ng kalabasa namin yan guys. So ganyan kasimple yung buhay dito sa Pangasinan at buhay namin dito sa ano. So simple lang. So yun guys. So thank you so much pala guys sa mga nagla-like at nagbibigay ng star sa vlog ko. Kahit ano, uh, kahit simple lang yung vlog ko, at sana kahit papaano uh, nagugustuhan nyo kahit uh, paulit-ulit lang. <laughs> Yun guys. So thank you so much guys, and hope nag-enjoy kayo sa munti kong ano. Bye bye.